Sobrang lamig ba? Gininaw eh. Ah. 1,000 kumot yata yan ah. Huh? Ang laki nun ah. Dulo-dulo lang ah. Kumakain si kuya ng chichirya. Nagsosolo. Nagtago pa eh. Padila-dila ka pa ha.
Run.
Grabe naman, tinabunan yung bibig.
Tara, kain na tayo.
Gusto mo itlog?
Ayoko, okay na ako.
Ayaw niya.
Ba't mo kinuha? Sabi mo, ayaw mo ng itlog.
Gusto mo barbecue?
Sige, salamat. Thank you.
Nawala ng ulam. Ayaw, di ma. Isang dakot lang eh. Naubos. Ang galing mag-volleyball ni ate ah. Giniginaw pa na maligo. Akala nang nasa labas eh, ginugulpi eh. Ayos yun ah.
Anong kulay ba gusto niyo, sir?
Ah, gusto kong kulay ito, oh. Paborito kong kulay ito eh.
Ah, ito, sir, oh. 180 lang.
Ano yun, ma'am?
Di ba paborito mo kulay na to?
Oh, paborito ko yan, pero hindi ako bibili. Diyan na nga kayo, ma'am.
Hindi naman pala bibili. Paborito lang pala yun. Sasakay si ate. Malamang. Alam na. Siguradong tatagilid talaga. Ah, ah. Ah, yan na, yan na. Ah. Ah.
Talaga pala eh. Nanulak pa si ate ah. Bumalik agad kay ate eh. Oh, ayan. Sinusukat ko kasi yung pantalon sa leeg eh. Ayan, may nagsuot na. Talagang sa leeg.
Nasa manonood po kung sino po yung magustuhan nila.
Hataw ah. <laughs> Palayuan daw ng ano eh. Steps eh. Pahabaan ng hakbang. Ayos eh. Hmm? Ang lupit. Yun oh, ang bait ko naman dito. Naghuhugas daw ako ng plato. <clears throat> Yun oh. May pag ganun-ganon ka pa ah. Sasayaw ka lang pala. Nakaltukan eh. Ay, nahulog. Nahulog yung kape. Biglang naging chocolate. Drive-thru eh, nasa bintana. Nakaranas din ng drive-thru. Lumingon ka pa kasi eh. <coughs>
Ayaw, di ma.
Hinubaran. May manual na pala na washing machine ngayon. Ay, natutulog si kuya. Inistorbo ng mga to ah. Ayos ah, hindi nagising, tulog pa rin.
Istorbo daw kayo ah. Siya pa rin nadali.
Oh, pakpak mga hitsuraan.
Ah, pakpak mga itsuraan.
Oh, ngano pakpak man ka? Hitsuraan ka?
Ayaw nag-apil-apil pakpak.
Ano ang tawag sa lalaking tagabalot ng parsel?
Tagabalot ng parcel.
Pakboy.
Pakboy.
Ayaw na ko ilara ana inyong baligya nga sabon. Kaya nga akong gamit karon filter lang imong naong nga libaong iyang hapsayon.
Aha. Mao gyud. Libaong. Yan, grabe magtampo si ate. Sa bubong talaga natulog. Napakahirap suyuin yan.
Yung ex ko hindi makapaniwala ganito na itsura ko. Sabi ko naman sa'yo, ikaw ang nawala. Ikaw ang hahabol.
Siya yung nawalan eh, no? Maglaway siya.
Ang taba ko daw.
Aha.
Hoy, hanggat may nakikita ko mas mataba sa akin, payat ako.
Oo nga naman.
Kanang Joy imong pangalan ba niya magulanon kay ka.
Mao gyud.
<laughs> Okay ra na oy. Angel ganing pangalan bati batasan.
Maura.
Run. Run.